Yan. Wow. Maganda nga dito. Kaso hindi pa fully operational ang kanilang resort.
NOAH'S Park sa Rodriguez, Rizal. Matagal ko nang naririnig itong Noah's Park pero hindi ko pa talaga siya napuntahan. Kaya ngayon, walang plano-plano, susugurin natin itong magandang park na sinasabi nila dahil open na raw ito sa public. Tatahakin natin ang Commonwealth Highway papuntang Montalban na ngayon ay Rodriguez na ang pangalan. Lalagpas tayo ng proper town papuntang Wawa Dam. Tapos kakaliwa tayo sa Eastwood Bridge dahil nasira yung isang tulay na dapat nating daanan talaga, kaya mapalayo tayo ng konti. Ang Noah's Park ay malapit sa paanan ng Sierra Madre Rodriguez Rizal. Binuksan ito noong two thousand nine. Ang kanyang entrance ay may replika ng Noah's Ark. May hanging bridge din ito para makita mo ang kabuuan ng park. Kasama na ito sa bayad sa entrance fee. May mga pang team building obstacle courses din ito kasama ang trampoline, rappelling at wall climbing at playground garden. Mas maganda pumunta dito ng weekdays para hindi gaanong matao. May maliit na chapel din, parang sampung tao lang yata ang kasya sa loob, at magandang landscape at maraming mga cottages. Ang kanilang daytime entrance fee mula eight to five P M ay two hundred sa adult at one fifty naman sa mga bata below four feet. Hindi kasama ang mga unano ha, kahit four feet lang ang height niya. Sa mga bata lang talaga ito. Sa senior naman, one hundred sixty. Ang nighttime naman, six to twelve midnight, ang adult ay two hundred twenty at one seventy naman sa mga bata, one eighty sa mga senior citizen. Ang overnight naman, six to six A M, ang adult ay two hundred seventy, two hundred ten naman sa mga bata at two hundred twenty sa mga senior. Pwede mong gamitin ang kanilang wave pool, bucket pool, slide pool, grand pool at rock pool. Ang daming mga pool. Pwede din gamitin ang hanging bridge at garden maze, playground at basketball court. Ang kanilang hotel naman ay two thousand eight hundred twenty-four hours, may kasamang breakfast na. Narito na tayo sa Noah's Park. Ating alamin kung ano lang ang mga operasyonal sa loob.
Ito yung Noah's Ark.
Ito yung bucket pool nila. May timba ito sa itaas na may lamang tubig tapos bubuhos pababa sa swimming pool. Kaya lang ngayon walang tubig.
Ang kanilang restaurant ay hindi pa nag-ooperate dahil siguro konti pa lang ang mga taong pumapasok dito. Siguro malulugi sila kaya hindi muna nila binuksan sa ngayon. Ito yung kanilang mini falls. Napakaganda dito. Overlooking siya. Maganda yung tanawin papunta sa may baba. Napakaganda ng landscape. Maganda yung pagkaka-design. Malamig sa mata, masarap tingnan. Ito yung isa sa kanilang mga restaurant na sa ngayon ay sarado pa. Malawak itong Noah's Park. Napakalayo ang lalakarin mo mula sa may entrance patungo sa may hotel dito sa malapit sa may swimming pool. Malaki siya at maganda talaga siyang pasyalan. Kung mapapansin mo ngayon, kahit araw ng Sabado, hindi gaano pang maraming mga tao. Siguro konti pa lang nakakaalam na bukas na pala itong Noah's Park. Ayan yung kanilang hanging bridge sa bandang itaas, walang tao dahil sarado pa sa ngayon. Hindi pa nila binuksan yung pinaka-gate niyan kaya walang makakapasok o walang makakaakyat.
Ayan yung kanilang grand swimming pool na bukas na. Kaya lang kukonti pa lang ang mga naliligo. Ito namang isa, ito yung rock swimming pool. Halata, maraming bato. Kaya tinatawag na rock swimming pool. Pagka nung aakyat ka sa hanging bridge, kitang-kita mo yung baba, yung view talaga ng Noah's Park. Kaya nga lang, hindi nga tayo makakaakyat at sarado at hindi pa nila pinapaakyat ang mga pumupunta dito. May parang kuweba pa dito sa may rock pool. Pasok tayo dito sa loob. Ang ganda ng pagkakahilera ng mga bato. Parang kuweba siya. Ayan yung kanilang hotel. Operational na ang kanilang hotel. Uh, pagka nag-check-in ka dyan ng twenty-four hours, pwede ka maligo doon sa Grand Pool. Kahit gabi at araw, pwede. Basta naka-check-in ka sa kanilang hotel. Yan yung kanilang basketball court. At eto naman ang sa kabila, bandang kaliwa, yan ay ang wall climbing. Sarado din.
Ito naman ang kanilang function hall sa taas. Yung baba nito ay ang C R ng babae at lalaki. Dito, hindi natin alam o hindi ko alam kung magkano ang arkila dito pag merong gatherings na gaganapin.
Sa ngayon, ang kanilang hanging bridge ay hindi pa pinapagamit at wall climbing. Yung grand pool pa lang ang kanilang binuksan, pero pwedeng magkaraoke. Open na rin ang kanilang hotel. Sarado din ang kanilang resto sa ngayon, hindi pa daw alam kung kailan ito bubuksan, kaya pwede kayong magdala ng pagkain ninyo. Ang di lang pwede ay yung mga nakakalasing na inumin. Mas mabuting maglasing na lang muna kayo bago kayo pumasok sa loob kung hindi nyo mapigilan na uminom. Kaya lang bawal talaga dito sa loob ng Noah's Park ang anumang alak.
Hanggang dito na lang muna ang Lance Trip News. Huwag kalimutang mag-subscribe. Magandang araw.